Ito ang masaklap na sinapit ng isang miyembro ng L G B T Q I A plus community at isang transgender na si Rain Pamorada. Kwento niya sa ating programa, nangyari ang insidente ng pananakit ng anim na basketballista sa Dose Bar noong madaling araw ng ikaapat ng Agosto. Dagdag pa niya, nag-ugat ang pananakit sa kanya nang halikan umano siya ng coach ng mga basketball player.
Yung isang coach po, bigla na lang po sa akin lumapit at hinalikan po ako. Then after po nun, pumunta po ako sa cashier po ng bar and chinek ko po yung C C T V para po sure na at least bago po ako mag-confront sa kanila, may pruweba po ako na hinalikan po ako ng coach po ng taga-Pigkale. Then after po nun, nilapitan ko na po sila and kinonfront ko na. Tapos po yung player po ng taga-Pigkale is kinuha niya po yung kamay ko at parang pinusasan po baga. Hindi siya pinunas-, pi-, pinusasan pero yung dalawang kamay ko hinawakan niya po. Hindi pa ako nun makagalaw hanggang dinala niya po ako sa dance floor.
Matapos daw nito ay dito na siya umano pinagtulungang saktan.
Gumagawa po ako ng paraan po para makatakas po dun sa maigpit niya pong hawak sa akin.
Mhm.
So ang ginawa ko po nun is kinurot ko po siya. Tapos sinampal ko po yung basketball player.
Mhm.
So dun na po.
So hinawakan yung kamay mo, kinurot mo siya. Saan parte mo siya kinurot?
Opo, kinurot ko po. Diyan po, part dito po.
Okay, dyan sa may singit na parte.
Yan po. Opo.
Tapos nagalit siya.
Opo.
Pagkatapos noon, ano na nangyari?
So pumunta na, bumalik na po ako sa table namin. Tapos po, doon na po nila ako pinagsusuntok po. Pinagtutulungan po ako nila doon. Five player po yun.
Five players from Pigkali, Legazpi.
Po, ang opo, yung
Okay.
Noong araw din na yon ay tinawagan na rin ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co si Kapitan Fernando Mendoza ng Barangay Pigkali, Legazpi City. At ayon sa kanya,
In-advise ko sila na magpa-blatter sa barangay itong complainant para ma-legit ko sila anong nangyari sa kanila. Kung sakali man, kung natatakot man yan si Rain, ni Rain, Rain na pumunta ng barangay, pero sa tingin ko ma'am, hindi man mga, mga tarantado yung ano eh, yung mga na, na, na-involved dyan sa problema, siguro lasing lang kaya, siguro. Mga mabait naman yan.
nasuntok na nga po ako eh.
Opo.
Oh.
Sige ma'am.
Nasuntok na nga daw po siya, Kap. Bakit daw po parang sinasabi nyo na hindi ito tarantado?
Ay, hindi ma'am. Ang ibig kong sabihin ma'am, yung pupunta niya sa barangay, baka natatakot siya, huwag siya mag-alala kasi uh, sa, para sa akin naman ma'am, eh siyempre, taga dyan tayo sa barangay, hindi naman sila ma'am, mga, yung mga basagulo baga, yung mga, yung mga problema sa barangay, hindi naman.
Kinausap na rin namin ang Regional Director ng Philippine National Police Region five na si Police Brigadier General Andre P. Dizon.
Sa mga ganitong sitwasyon po ba, R D, kailangan pa ba itong idaan ng proseso sa barangay?
Opo, ma'am. Pwede na po silang dumiretso sa korte. Physical injury po yan, ma'am. Tapos may ah, discrimination po tayo dyan, ma'am. Ah, yung
Halimbawa, humingi ng dispensa, magpa-public apology itong mga players, itong si coach.
Hindi. Yung kahihiyan ko po sa bar, hindi na po nila yun maibabalik po.
Mm-hmm.
At saka yung mga nata- natamo ko po na suntok sa kanila, hindi na po nila yun maibabalik.
Mm-hmm.
Sa datos ng Transgender Europe, sa buong Southeast Asia, Pilipinas ang may pinakamaraming naiulat na karahasan laban sa komunidad ng trans. At pumapangalawa naman sa buong Asia mula two thousand eight hanggang September twenty twenty-three ay walumpu't walong trans people na ang naitalang pinatay sa ating bansa. Kinabukasan ay nagtungo rin sa aming tanggapan sa Embarcadero de Legazpi ang anim na basketball player na inirereklamo ni Rain para ibigay ang kanilang panig. At ayon sa kanila,
Uh, base po sa pangyayari and kitang-kita naman po sa C C T V na wala naman po akong intensyon na masama na gagawin kay Ray. So doon ako nagalit na sinampal niya ako. Hindi ko naman na, napigilan yung emosyon ko. Kaya doon na nangyari yung lahat. Parang nailo, nailo pa nga po ako, kitang-kita sa C C T V na sinampal niya talaga ang lakas.
Eh, yung pag-ispa ko lang po sa kanya is, ano lang po yun, is paghanga. Dahil nakita ko naman sa kanya na appreciate ko yung, ano, yung kagandahan niya as a na yan, transgender. At the same time, ano, ah, kilala naman siya ng player ko, nakajam niya.
humingi rin sila ng tawad kay Rain sa kanilang nagawang pananakit.
Humingi po kami ng tawad, lalong-lalo na kay Rain, sa di namin inaasahan na pangyayari, hindi namin intensyon na saktan si Rain. Humingi po kami ng tawad, lahat po kami. Huwag niyo po sana kaming husgahan, hindi naman po kami masamang tao. Lahat naman po kami may pangarap sa buhay at nag-aaral. Tapos ito po ay nagsilbi ng aral sa amin. Pasensya po sa lahat.
Ang hiling ko, mama, sana kung pwedeng mapatawad kami ni Rain sa mga nagawa namin, salamat. Kung hindi man po, aharapin lang na namin yung kung anong magiging ah, resulta nitong.
So handa kayo?
Handa naman po kayo, ma'am.
Okay.
Kasi nangyari na po, ma'am, eh. Inamin naman namin na may mali kami.
Pero si Rain, hindi pa bukas ang puso para magpatawad.
Kasi po kung hindi ko po sila bibigyan ng leksyon is patuloy pa rin po, hindi lang po ako ang pwede nilang ganunin ng part of L G B T po.
Desidido rin siyang ipagpatuloy ang kanyang laban.
May tamang paglaban po kasi. Siguro po, yun na po, ito na po, ito na po yung laban na, na dapat ko talagang harapin po. Na ipakulong sila, na pagdusahan nila yung mga ginawa nila sa akin. Kasi deserve po nila na makulong.
Pinuntahan din ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang lugar kung saan nangyari ang pananakit kay Rain.
Hmm, eto yung bar 'no? Hi po, good afternoon. Sino po, saan po si ano, si sir yung may-ari?
Dito ay nakausap namin ang may-ari ng Dose Bar na si Ivan Pareja at Wordjit de Guzman.
As a business owner po, negative advertisement ang nangyari. Sobrang bad impact ang nangyari sa amin. Like yung customer na nagsalita dito na, "Kuya, pa-take out na lang po ako dito. Ganito pala yung mga, yung mga customer namin dito, squatter." Sa owner of this bar, masama sa loob na makakarinig ka ng ganon.
Mhm.
Coming from another customer na mga new customer pa. Paano sila babalik? Eh, ganun yung pinakita nila.
Mhm.
Yung bill na ininom po nila, ayaw pa nila bayaran.
Mm, mm.
Kitang-kita na may pulis na, grabe pa ang ginagawa nila, wala ang respeto.
Ano na, nung nanuntok sa kanya, nagkuha ki alak digdi sa counter.
Hmm.
Di lulog niya sa bag. Kahit sorry, kahit pasensya, wala.
Kahit sorry, wala, wala silang sorry.
Wala kaming narinig.
Kahit sila ay desidido na magsampa ng reklamo laban sa anim na basketball player.
Ban na sila dito sa dose, hindi na sila pwedeng pumasok. Tapos bayaran nila yung mga damages. Kasi kung hindi nila babayaran yon, magpa-file talaga kami ng case.
Sa mga customers po ni Dose, so ang masasabi ko lang po, uh, this time po, we will double the security. Maglalagay po kami ng bouncer. Sa mga customers, huwag silang matatakot pumunta dito and we're here to entertain them always.
Matapos lang ang ilang araw, ay sinamahan na ng Team Tabang Ora Mismo si Rain para siya ay formal na makapaghain ng reklamo. Matapos makumpleto ang kanyang mga dokumento, ay dumiretso na rin kami sa Legazpi Police Station upang siya ay makuna ng salaysay. Matapos makuna ng salaysay si Rain ng P N P, ay muli namin siyang sinamahan sa City Prosecutor's Office para ihain ang reklamo sa anim na basketbolista.
Sa ngayon ay nahaharap na sa kasong slight physical injury, alarms and scandals, unjust vexation at malicious mischief ang anim na basketbolista.
Know your right kasi you are human. Human have a right kahit ano man ang gender mo. Lumaban po kayo kasi po lahat po ng tao po is deserve po irespeto. At saka wag po kayong matakot, porket po you are part of L G B T po is may karapatan na sila na bastusin kayo. Hindi ko naman po sila masisisi kung homophobic sila. Pero sana po dumating din po yung time na at least ma-realize nyo din po sa sarili nyo na we are human, na nasasaktan din po kami, na may feelings din po kami. And sana po ma-realize din po nila na tao din kami.
Thank you so much.
Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Kung hindi po dahil sa inyo, siguro po hanggang ngayon, hindi ko po alam kung ano na po yung process ng kaso na to. To the staff of Ako Bicol Tabang Ora Mismo by Zaldy Co, napaka-thankful po ako sa inyo, sa team po nila. Kasi po, nakita ko po yung pagpupursige po talaga ng team eh. Hindi lang po ako ang tinutulungan nila. Kahit po marami po silang tinutulungan, is nagiging balance pa rin po yung pagtulong ninyo sa, sa amin na naaapi po.